Underneath the yellow light, thoughts racing, trying to hit a lick right now. So you know I can't come outside. I can see the world from
Um, hello guys, uh, kagabi lang po, uh, hmm, nag-upload po ako ng isang video uh, paano i-remove yung in-upload na video mo, in-upload ng iba. Yun. So ngayon, upon checking today ngayong araw, chinek ko yung uh, YouTube ko, tapos channel, yun. Uh, tingnan ko yung ang last na upload ko. Okay. So meron siyang age restricted video. Okay. Yun. Based dito, no, nagkaroon ko ng restricted na video. So kumbaga, magkakaroon ka ng age restricted video if ever yung video mo is merong sexual content, harmful content, no, na hindi pwede sa mga below eighteen. So, yun, ang gagawin natin sa video natin ngayon is try natin kumbaga tanggalin yung age restriction. Pero before tayo mag-start, please subscribe sa YouTube channel natin, uh, comment, and hit the bell notification bell button para updated kayo sa lahat ng ating mga videos na ina-upload. Yun. So ngayon, uh, check natin sa Chrome, sa ating YouTube Studio. Yun. Dito sa video. Yun. So kung napapansin natin, ang monetization, ang visibility is eighteen plus only. So dahil restricted yung age, meron tayong age restriction, uh, eighteen plus lamang o eighteen pataas lamang ang pwedeng maka-views ng ating video. So yun, sinasala kasi yun ni YouTube, no, kasi maraming mga minors ang nag-e-explore din sa YouTube. So based sa ating monetization, it's limited, no, kasi meron tayong age restriction sa ating video na last na in-upload. So ngayon, click natin to. Okay, click natin yung restriction. So ayun, kita natin ang age restriction. Up. Up. Ano ba to? Okay, ulitin natin, no.
Okay. So, ads suitability. This video is running limited or no ads due to content identified as not suitable for most advertiser. It remains fully playable and eligible to earn subscription revenue from YouTube Premium. So, ganun, no? Hindi siya limited or wala talagang ads kasi meron tayong age restriction. This video is uh, age restricted. Viewers must be signed in and at least eighteen years old to watch it. So, yun, dapat maka-sign in yung ano, yung tawag nito, yung mga viewers kasi eighteen years old lang pataas yung uh, pwedeng manood sa video na yun na may age restric-, restriction at kumbaga sinasala na ni YouTube ang pwedeng manood sa ating video. So yun, punta tayo sa ating email. Try natin mag-appeal sa ano ni, sa age restriction o try natin tanggalin. Tayo sa Gmail, yun. So ito, okay. Okay, as you may know, our community guidelines describe which content we allow and don't allow YouTube your video. Paano mag-request removal ng video mo na in-upload ng iba? Was flagged to us for a review. Upon review, we've determined that it may not be suitable for all viewers and it and it has been placed behind a age restriction. How you can respond if you believe this was a mistake? We'd like to hear from you to appeal this age restriction. Please submit this form. Our team will through thoroughly review your appeal and will contact you again very soon. More information on YouTube. Okay, yun. So, nagpadala sa akin ng email ang YouTube. Pwede nating i-appeal yung age restriction natin. O, kumbaga, pwede nating ipatanggal yung age restriction. If ever na ma-review nila ulit ito at makita nilang wala namang harmful or sexual content na nalagay dun sa video, tatanggalin na yun nila. So, ngayon, mag-click uh, natin itong form. Ito pa. Okay. Okay. So, ngayon, maglalagay na lang po tayo ng reason dito po sa box, empty box na to, para mabasa nila at ma-review nila ulit yung ating age restriction sa ating video. So, punta lang ako dito. Okay, copy ko lang ito. Ano to?
Select all. Copy. Yun. So, ilalagay natin dito sa ating, lagay natin dito. Yun. So, ito po, pwede natin i-submit. Uh, ito po yung nilagay ko. I was sure my video wasn't under the age restriction because my video hasn't any sexual harmful and hateful content. Some people were wrongly plugged my video. Please review and remove it. So, ito yung reason natin na isa-submit. And I hope na sana ma-remove na yun. Kasi yung, yung restriction na yun is hin-, uh, walang ads na papasok. Kasi hindi hin, ang mga advertisers is hindi sila nag naglalagay ng mga ads sa mga restricted na mga video. Yun. I-submit natin. Ayun. So mag-wait na lang po tayo sa response ni ni YouTube. Okay. So ganito po yan ha. Balik po tayo sa channel ko sa YouTube. Okay. Tayo dito. Okay. Change tayo ng uh, account. Ito po. Ito, yun. So ngayon isi-search ko yung YouTube channel ko. So yun. So makikita nila. Okay, ito. May makita tayong mga videos dito. So, uh, mag-try ako ng pindutin itong ano, yung isang video. Yun. So kung napansin niyo no, itong how to get monetized within fifteen hours approved, meron siyang ads na lumabas kaagad pagpasok pa lang. So kasi wala siyang age restriction. Yun. Kaya pasok agad lahat ng ads na pwedeng ilagay. So ngayon, itry natin yung uh, video na merong age restriction. So tingnan natin ha. Yun. nine hours ago po, po ito na upload. Yun. So kung napapansin ninyo, wala talagang ads. Wala ka makitang yellow dito sa ano, sa time niya sa baba. Walang ads na pumapasok, walang ads na nilalagay si YouTube kasi meron siyang age restrict restriction ang video na to. So ganon. So I hope na na matanggal yon. And yun. Basta yun lang po ang gagawin natin. Uh, i-appeal po natin yung ano, yung yung video natin. No, if ever alam naman natin na meron talagang content, siguro na harmful at saka parang hindi kaaya-aya sa mga bata. So wag na natin i-appeal. Pero yung akin, no, kung sigurado ka naman na pero kung sigurado ka naman na wala ka talagang uh, nalabag doon sa community guidelines ng ni YouTube, pwede tayo mag-appeal para matanggal yung restriction sa ating video kasi sayang po yung ano, ah, sayang po yung mga ads na hindi po papasok because uh, merong age restriction. Meron siyang age restriction kahit na alam mo naman na uh, hindi ka nakalabag sa community guidelines ng YouTube. Yun. So, yun lang po lahat. Sana may napulot naman kayo dito at salamat po.